Sarado sa mga motorista ang F. Manalo Bridge sa Pasig matapos magkabitak-bitak ng tamaan ng mga barge sa kasagsagan ng pananalasa ng ulan. Live mula sa Pasig, nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez. Marianne, kailangan na bang palitan ang tulay at gaano kaya katagal ang pag-aayos nito?
Julius, nasa 6 hanggang 7 barge nga yung tumama rito sa may F. Manalo Bridge dito sa may Manggahan, Pasig matapos anurin ng rumaragasang tubig kahapon. At dahil nga dun sa pinsala ay pinag-aaralan kung kukumpunihin lang yung ilang bahagi o tuluyan ang i-reconstruct yung buong tulay dahil kung mangyari yan ay posibleng umabot daw ng 1.5 taon bago ito matapos. Gamit ang zipline, lakas loob na iniligtas ng mga rescuer ang lalaking yan na stranded sa barge malapit sa F. Manalo Bridge sa Manggahan, Pasig kagabi.
Secure na muna.
Matapos ang higit 8 oras na pagkakastranded, na-rescue ang lalaki at dinala sa ospital. Siya ang huli sa 20 trabahador sa construction na iniligtas mula sa inanod na barge sa kasagsagan ng malakas na ulan at baha kahapon. Galing Marikina ang mga inanod na barge. Tumama ang mga ito sa Manggahan Floodgate, pati sa mga tulay ng Circulo Verde at Manggahan. Matapos ang insidente, ganito na ang itsura ng F. Manalo Bridge. Nagkabitak-bitak ang tulay. Naiwang nakabalandra naman ang tila nahating barge sa pier o yung gitnang bahagi ng sumusuporta sa tulay. Ayon sa DPWH, 6 hanggang 7 barge at 2 tugboat ang tumama sa tulay.
Hindi, yung isa po yun, isa pa.
Pag-aari raw ito ng kanilang contractor at gamit pang dredging sa Pasig River.
Sobrang bilis kasi ng pagtaas ng tubig at saka very wild na yung ilog dahil nga malalim na, doon po tayo nagka-problema. Nahatak na siya.
Itong F. Manalo Bridge ay kadalasang dinaraanan ng mga galing Rizal, Pasig na papuntang Quezon City at pabalik. Kasalukuyan muna itong isinara ng DPWH sa mga motorista para ma-assess kung gaano kalala yung sira matapos nga sumalpok itong mga barge na ito ng anurin ng rumaragasang tubig mula sa pinanggalingan nito na 500 metro ang layo mula rito. Humingi na ng paumanhin ang DPWH sa mga motoristang apektado.
So wala pong may kagustuhan nito and we are investigating kung may pagkukulang po ba yung ating contractor dun sa pagsisecure nila ng kanilang mga barges or kung purely accident lang talaga po yung nangyari.
Inaasahang maiaalis ang mga barge sa Pasig River sa loob ng isang linggo. Kailangan pa kasi nilang hintaying bumaba ang tubig. Sakaling i-reconstruct o palitan ng buo ang tulay, aabutin daw ng hanggang 1.5 taon para matapos ito. Naghahanap na raw sila ng alternatibong ruta para sa mga motorista.
We will try to talk with the Circulo Verde. Actually, merong isang tulay doon na bagong katatayo lang, which is actually nakipag-coordinate sa amin yon, kaya yung freeboard niya is yung height nung tulay mataas.
Julius, ayon nga doon sa DPWH, pre-pandemic pa raw nung magkaroon sila ng plano para i-redesign nga itong F. Manalo Bridge. Pero ayon nga doon sa kanila, dahil nagkaroon nga lang daw ng ilang problema tulad nga doon sa gate, right of way, kaya hindi ito natuloy. Pero dahil nga doon sa nangyari kahapon, posible pa raw na mas mapadali na nga yung pagsasaayos nito. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Marianne Enriquez. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.